Ang ganda naman ng pinagawa mong bahay.
Siyempre, basta para sa'yo.
Kailan ba tayo magsasama? Kailan mo ba siya iiwan?
Huwag kang mag-alala. Humahanap lang ako ng tiyempo pa bago ko siya iwan.
Babe!
Ah, nandiyan na yung asawa ko. Tago ka muna.
Babe, asan ka ba? Babe! Tumugon? Oh!
Oh, babe.
Nandiyan ka lang naman pala eh. Kanina pa akong tawag ng tawag, hindi ka man lang nasagot. Saka parang may kausap ka dito kanina.
Ah, ah hindi. Wala akong kausap.
Ano walang kausap? Siguro may kausap ka na naman sa cellphone, no?
Ah, hindi. Nasa bulsa ko nga cellphone ko. Hindi ko ginagamit. Wala. Wala naman tao dito. Wala ka naman nakikita, di ba?
Sige, eh, siguro na ano ko lang yun. May narinig lang siguro ako ng kakaiba. Ah, ano? Tuloy ka pa ba sa lakad mo?
Hmm, sasama ka pa ba?
Pwede naman, kaso nga lang ano eh. Magbibihis pa ako.
Hmm, sige.
Sige, baba na ako ha. Bye-bye.
Bye-bye, babe. Tagal naman eh. Ah, love, maupo ka muna.
Ba't parang balisa ka yata? Ano ba nangyayari sa'yo?
Love, m- mahal mo ba ako?
Oo naman, tinatanong pa ba yan? Siyempre, mahal na mahal kita. Bakit ba?
Sure ka, hindi mo ako iiwan?
Oo naman, ba't kita iiwan?
Ganito kasi. Handa na akong iwan si Queen. Nakita ko kasi siya. Matagal na pala niya ako niloloko. Kasama siyang lalaki. Magsasama na tayo. Iiwan ko na si Queen.
Hindi ka magsisisi na akong pinili mo. Sasamahan kita sa lahat. Hindi rin kita iiwan.
Ngayon, haharap tayo kay Queen. At sasabihin natin, magpapakalayo na tayo. Magsasama na tayo. Oh, love. Huwag kang kabahan. Tsaka alam mo, mahal, magsasama na tayo. At alam mo naman si Queen, niloko lang naman ako nun. Doon na siya sa lalaki niya.
Thank you, love.
You're welcome. Oh, Queen.
Oh, anong ginagawa mo, Yusuf?
Ah, magtatapat na ako sa'yo, Queen. M- magsasama na kami ni, ni Eunice. Y- Eunice! Eunice, nasan ka? Huwag ko iniwan dito.
Yusuf, ano ba? Pagod ako, huwag mo akong lokohin.
Hindi, kasama ko lang siya kanina eh. Eunice, huwag kang magtago! Ano ba naman to?
Yusuf, hanggang, hanggang ngayon ba naman, ganyan ka pa rin? Hanggang ngayon ba naman, hindi mo pa rin siya nakakalimutan? Yusuf naman. Patay na siya, Yusuf.
Patay? Hindi, hindi patay si Eunice! Hindi siya patay! Buhay siya! Kasama ko siya kahapon! Nakita ko kasi si Queen eh. May kasama ibang lalaki.
Parang sira ulo na sa
Tapos kanina lang kasama ko siya dito, kaso... Oh, love, huwag kang kabahan. Ano ka ba? Pag-usapan na natin to, di ba? Tsaka mahal, magpapakalayo-layo na tayo. Sasabihin natin yun mamaya kay Queen pagdating niya. So, nawawala siya. Eunice! Eunice, ano ka ba? Ba't mo ko iniwan dito?
Yusuf, ano ba?
Eunice!
Hindi ba magkasama tayong pumunta sa burol niya? Hindi ba ako yung dumadamay sa'yo nung namatay yung ex mo?
Hindi. Hindi. Kasama ko lang kanina si Eunice eh. Eunice! Eunice, ano ka ba? Di ba pinag-usapan na natin to? Di ba magsasama tayo dalawa? Di ba pinangako natin sa isa't isa to? Magtatapat na tayo kay Queen. Aalis na tayo, magsasama na tayo, di ba?
Yusuf, tama.
Asan ka na, Eunice? Eunice!
Ang ina, Yusuf!
Eunice, asan ka na?
Ano ba? Tumigil ka na! Yusuf! Inirisk ko lahat para sa'yo!
Hindi.
Akala ko naman, akala ko naman kaya mo na ako mahalin pag nawala na siya. Akala ko kapag ginawa ko na yung lahat, mamahalin mo na ako, Yusuf. Pero wala pa rin pala. Pwede bang tantanan mo na si Eunice? Palayain mo na siya. Yusuf, ako na lang, oh. Yusuf, nagmamakaawa ako. Yusuf! Ano ba? Ako na lang, please.